I thought it was better to wallow than swallow my pride and admit that my life
Hey everyone! Say hi! So pupunta kami ngayon sa Olalo, guys.
was feeling so hollow and I couldn't handle it. So I called a couple of friends and a caring specialist, and I talked through all of my problems till they started to shrink a bit. Well, nothing's easy, but you gotta believe me. You'll never truly be alone. It's okay to ask for help. Don't need to fix it all by yourself. It's okay to find a friend to lean on and talk it out. Talk it out. It's okay to ask for help instead of holding on to how you felt. So don't be afraid to go on and reach out.
So hello guys! Welcome back again sa aking YouTube channel. So ngayong araw na to is wala tayong boses na naubos na dahil sa New Year's.
Gago!
So nandito kami ngayon sa uh, Olalo. Olalo, di ba? Sa, pupunta kasi kami sa Kataw Falls. So makikita nyo lang dito along the highway in Olalo. Char, malapit lang dito sa Pilar Capiz po. So makikita nyo to. So ipapakita ko sa inyo ang kagandahan ng falls mamaya. So nandito pa lang kami sa pa-welcome nila. So makikita nyo dito yung
Ma'am.
kabundukan. Ayan sa gilid. Ayan. So ayan. Bundok na rin yan siya. Ayan.
Ranti.
Ayan. So kita-kits mamaya. So ayan, mga kasama natin si Mister Brian Kivan. Say hi to my vlog. So ang super ganda. So invite mo naman sila dito sa aming pinakamagandang lugar.
Okay, hi everyone! Happy New Year! Bago po ang lahat. Ah, maganda talaga yung napunta namin ngayon. Ito ang tinatawag na Ul- Barangay Olalo Pilar.
Napaka-plastic. Char.
Ah, malapit lang din po ito sa ah, bahay nila ni G M, ni Papa J. Yung bahay nila doon banda, oh. Saan ba yun?
Ayan.
Doon, ma'am? Sure, dito.
Oo.
Oh, oh, kahit saan na daw, dyan, mas malapit lang siya.
Kahit saan na dyan.
Actually, sa taas ito ng bundok. Kasi magsiswimming po kami dito sa uh, Tuwaw? What?
Kataw.
Ay, Kataw, sorry, Kataw Falls.
Kataw Falls. So, ayan.
So, mamaya makikita nyo kung gaano kaganda yung falls nila. Pero sa ngayon, makikita mo yung magandang tanawin. Ito yung isa sa mga tourist attraction dito sa Olalo Pilar. So guys, don't forget to subscribe sa YouTube channel ni G M or Papa J para makita nyo po ang gaano kaganda ang falls nila.
Thank you so much.
Later po yan.
Bye.
Bye-bye!
So pupunta na naman natin si Antonia. So ayun, nagpipictorial. So makikita nyo yan guys, yung ano, pa-welcome nila dito. May upuan and overlooking po siya. Ayan. Ayan si Antonia. Ang ganda-ganda. Ganda Antonia Pak.
Ayan, makikita nyo ito super ano, ganda. So, so ayan, yung mga kasama namin. Ayan. Si ano, si Tarimtoy. So may dala kaming motor. Ayan. So, ayan. So bababa pa kami ngayon doon sa falls para makita nyo talaga ng bonggang-bongga.
Para may isda.
Dapat boss patagay ah.
Ang alin?
Sa kawa-kawa, dalawa dun eh.
Uh, o sige doon. O bukas mapunta ulit kami sa Kawa-Kawa daw. So ibang falls naman yon. So ang sagot lang dito, through all falls kung makapunta bukas kasi super busy. So kasi hinahabol namin yung oras at saka araw na maikutan namin dito yung mga magagandang tanawin na para maipakita ko sa inyo. So I hope mag-enjoy kayo. Tara na sa falls! So ayun, nandito na kami sa entrance ng Kataw Kataw Falls. So pag pumunta kayo dito guys, uh, mura lang yung entrance niya. Nasa halagang twenty pesos na po siya. Unlimited na po siya.
Sabihin mo, twenty pesos pero may wifi na.
Walang oras. Ayan. And then may wifi na rin. Nakakonect na yon.
Anong ano?
May bayad yun? Wala.
Anong password?
So wala siyang bayad. So sa halagang twenty pesos, may kasama na siyang wifi and doon na sa ano, sa falls is unlimited ka na doon maligo.
Wifi.
So ano pang hinihintay nyo, pumunta na kayo dito sa Kataw Kataw Falls. Dito lang yun sa may Olalo, Pilar, Capiz. So ayan.
Yes guys, twenty pesos lang po yung entrance pero may kasama na siyang wifi.
Wifi. So mag-e-enjoy kayo.
Oo.
So mamaya update ko kayo pag nakababa na kami ha.
Ayan oh, totoo po talaga siya, connected oh. Ay, hindi makita.
So hindi makita.
Wait. Ay, hindi makita.
So basta may wifi na siya guys. So kita-kits mamaya.
Mm.
Ayun guys, pababa na tayo sa falls. Ayan, yung mga kasama natin si Tawing, ayun si Brian Gibbon, si Antonia. Nauna na. So pag bumaba kayo dito, dandahan pa rin. Kung napanood yung video ko nung last na pumunta kami sa falls sa Cavite. So ito mas okay siya kasi may semento siyang pababa. Ayun.
Pinaghandaan talaga kaya mag-entrance.
Ayan. Pinaghandaan talaga kami kasi yung entrance namin super mahal. Nasa twenty pesos, diba? So unlimited na, unlimited wifi pa. So saan pa kayo? So siguro lalakarin nyo lang to mga fifteen minutes lang siguro. Okay? So,
Itong tinatawag na fifty steps.
oo. Kung may meron kayong mga one hundred step, ito siguro nasa one thousand step. Char lang. So wala tayong boses pa rin.
Wala, binilang mo ba yung steps?
Maganda na siya guys dati nung una namin pinuntahan dito, wala pa siyang semento. So ngayon nakasemento na siya. So safe na safe kayo dito pag bumaba. Hindi katulad yun sa pinuntahan namin sa Cavite. Super ang dulas, nagkahulog-hulog. So ayan, nararamdaman ko na ang ang agos ng falls, pero siya hindi ko naramdaman na saan na ba siya.
Paano masabi?
Char! Ayan na si Antonia nangunguna. Ayan. So ayan na siya, malamig.
Yung magpamuson sa ano kami.
Na wala pa mo kabalo, ah, dire.
Magpamus on, dyan lang sa baba.
Kadto na kamo di sa may kataw ah.
Wear face mask daw. Wear your face mask habang naliligo po.
So guys, ah, kami naman full vaccinated po kami and nakalagay dito wear face mask and social distance.
Wear face mask and social distancing.
So kaso
Ayan po. Ipakita mo dahil na ganyan kasama sa protocol nila.
ayan, so may mga protocol din sila, pero naman safe naman dito guys.
Ay, maganda picture oh.
Kasi
Oh, nandiyan na sila.
kasi walang masyadong tao ngayon kasi nga hindi ano ngayon, panahon ngayon kasi December naman. So tamang-tama lang. So ayan, dito na kami. Papakita ko sa inyo. So ayan na guys, yung falls. Ayan. Bababa lang kayo and safe na safe po kayo dito sa falls na pupunta namin. So ayan, may pa. So bali doon sa taas talaga meron doon. So dito, dito lang kami maliligo kasi mahirap, baka mataas ang tubig. So pagbaba nyo, ayan.
So, sulit na sulit dito pag pumunta kayo guys.
Akala mo ah.
Ayan, si Tawing, si Antonia, si Brian Kiban, Brian Kiban.
Mga ito lang ito. Hi!
Ayan, si Tarem. And ito yung mga dala namin, yan. Soft drinks lang, chicheria, at saka bumili lang kami ng lechon manok at saka kan. Yun lang yun. Solid na, hindi mo kailangan magdala dito ng mga sobrang daming pagkain kasi ano lang dito, fresh na fresh talaga. So wala masyadong tao kaya hindi na natin kailangan ng distancing kasi safe na safe tayo dito sa bundok na to. So ayan, maliligo kami mamaya, ipapakita ko sa inyo. Magbobodbodol fight kami, so inaayos pa ni Tawing.
Magbudol-budol. Dapat ilagay din ito.
Magbudol-bodol, ayan, yung mga kaibigan mo binulbodol pa.
Magbudol-budol, mag-fight-fight. Dahil ilagay din natin ito sa gilid.
<laughs>
Iba yung ano nila.
Yan.
Hi, budol-budol. Mga budol.
So mamaya ipapakita namin pagtapos na.
Video ba yan?
Hindi ano to, selfie. One, two, three. Yan.
Yun.
Pwede dito mag-selfie, one.
One, two, isa ba? Selfie. One, two, three. Mm. Diba pwede? Isa pa, day. One, two, three. Sige. Diba? Hindi siya video.
Yan, selfie, selfie, di ba?
Ay, may matagas na tubig ng
Look like a guy who can treat me right. Boy, take a chance when you let me ride. I could be the best thing in your life. Baby, let's take.
Kakain na kami ng Boodle fight. Nakita nyo na yung Boodle fight namin. Nakakaiba. Chicheri at saka lechong manok. At saka yung saging na apat pinaghati-hati. So, ayan.
Oh!
Well, no budget kasi naubos na yung New Year. Panis na yung iba. Sayang. So, yun na lang muna.
Yan ang tinatawag na low budget, panis agad.
Kasi unexpected namin pagpunta dito. So, tara. Kainan na. Let's go. Picture tayo dali.
Babe,
Isa pa.
yung dalawa. Ano?
Ayun. So, let's go. Kain na na tayo. Samahan nyo kami.
A few moments later.
So, ayun guys, tapos na kami maligo. Super lamig. So, paakyat na kami.